Hello, magandang uh, gabi mga lalabs, mga bayots, magandang hating gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko rin po O F Ws around the world. Hello, mega love shout out. At pag-uusapan natin itong uh, uy, itong abogada ng uh, <laughs> E J K victims. Itong si Attorney Kristina Conti na representative ng I C C, abogada nito na sa Pilipinas. Hmm. Nasaktan dahil tinawag na boba or bobo <laughs> ni ni V P Sara. So ayon kasi dito sa news online ay uh, sorry, tinawag na boba or bobo yung abogada nila dahil bakit? Ayon kay V P Sara, you have to prove that there were thirty thousand victims. So how can you prove systematic killings of thirty thousand victims if you do not have the names of thirty thousand victims? So where is the system there of killing thousands? Sorry, <laughs> ay ni V P Sara. Bobo yung abogada nila. Ba nasaktan si Attorney Kristina Conti? <laughs> Ito totoo din naman eh. Na kailangan mong patunayan na yung thirty thousand na sinasabi nila na alam na natin doon sa I C C A forty-three katao lang, mga drug pusher at drug users pa, lahat. O, di ba? So, saan yung thirty thousand? Wala. Kaya, di ba, noong uh, hearing sa Senado ni dating Pangulong Duterte at hearing din niya doon sa Quadcom na yan, eh, kahit pa nga sinabi niya doon, okay, may pinatay ako. Uh, kung ano-ano pa yun. So, kailangan iyon, patunayan, halimbawa, nito ni Kristina Conti na to, na abogada ng E J K victims, kung sino yung mga pinapatay ni Duterte or siya ba talaga yung nagpapatay. Kaya nga di ba walang ano, walang kaso si Duterte sa Pilipinas. Dahil bakit? Mismong si Boying Remulla na na sekretary ng D O J na ang nagsasabi. Sana ba ito si Boboying na to? Ano bang sabi ni Boboying? Balita ito ng, ng Daily Inquirer ha? Na about ninety-five percent daw of wrongful death during former President Rodrigo Duterte's drug war has no police records. Ibig sabihin, kung wala kang police records, edi walang namatay. Chismis lang yon ng mga makakaliwang grupo. Lalo na yan sila si yung di makamove on na si Delilah Dilibog Dilima Disaba. Hmm.
Uh, Justice Secretary Crispin Remulla said, ninety percent ha, o ninety-five percent walang police record. So, ibig sabihin, kung hindi makitaan o mahanapan ni Boying Remulla o kahit nga si De Lima, nang uh, ilang taon na niya siya nakipaglaban dyan sa E J K, E J K na yan ni Duterte, uh, ano ba yun, Davao Death Squad ni Duterte, nagiging, uh, uh, ano ba si, De, si De Lima dati yung igat na yun, uh, Human Rights Commissioner, naging D O J pa. Wala nga siyang napatunayan eh. Butata nga siya doon sa Senate hearing ni Jinggoy Estrada. Oh. Tawagin talaga kayo ni, sina, ni V P Sara na buba. O lalo pa ngayon, napag-alaman na maraming mga biktima ngayon, uh, maraming mga namatay ngayon na hindi biktima ng E J K na tawag dito, isinali. O yung doktor na namatay doon sa Marawi ba yun? O hindi naman yun biktima ng E J K, kaya nag-react ang mga kapwa doktor yata, o pati pamilya. Yung namatay doon sa ibang bansa, na nagulat na lang sila na yung kapatid nila namatay yun dahil sa silos, sa, sa ano yun, tawag yun, love uh, triangle. O, isinali sa E J K. Si Aling Sheila, namatay ang anak niya last year lang, twenty twenty-four, dahil na, sa pinatay ng kapwa adik dahil nanloko, nagkaunsihan, itinarge sa E J K. At ito pa, uh, sino pa ba yung mga charge sa E J K? May video pa na tinitrain niya itong Kristina Conti na to, itong bigatla na to. Kasama pa doon sa video na yon si Neri Colmenares na uh, E J K itong ano tawag to, ipaglaban sila Aling Sheila doon. Oh, saan ba yung, uh, mayroon pa ditong balita na, saan ba yun? Hanapin ko ah. Yung sinabi ng taga-I C C mismo. O itong uh, post na sinabi ng International Criminal Court spokesperson Fadi El Abdallah na karamihan ng testigo laban kay dating Pangulong Duterte ay hindi biktima ng drug war ng nakalipas na administrasyon. Ani ni Abdallah, actually most of the witnesses are not victims and not all the victims were uh, victims are witnesses. Actually, a very limited number of victims would be called to be a witness, and normally, most of the victims will be represented by a lawyer. So, paano yan ngayon? Si Aling Sheila, I-represent ninyo sa I C C na yung kanyang anak ay biktima ng E J K na kung saan mismo yung uh, punerarya, yung funeral homes na kung saan uh, doon na, uh, ano ba ginawa doon sa kanyang anak, inimbalsamo yung anak niya, eh, nag-witness. <laughs> Pati yung mga kapitbahay na hindi namatay ang anak ni Aling Sheila sa E J K ni Duterte, kundi panahon ni Marcos Junior na administration at namatay, pinatay ng kapwa-adik dahil nagkaunsihan. Oh. Idinagdag din niya na ang akusasyon ay ginagawa ng taga-usig at ang mga saksi ay tinatawag ng mga partido alinman sa prosecution o depensa. Samantala, sinabi rin ito sa uh, napaka, napakakaunting pagkakataon pinahintulutan ng mga hukom ang isa o dalawa sa mga biktima na pumupunta or pumunta sa personal, uh, pumunta ng personal at magkwento ng kanilang mga kwento, ngunit nandoon sila hindi para akusahan ang isang tao dahil nandyan sila upang ipakita ang kanilang pananaw. So ngayon, sumagot itong si Kristina Conti kay V P Sara. Sabi dito, kung ganon, eh, inanyayahan ko si V P Sara na dumulog at humarap sa I C C mismo at sabihan niya ang uh, ang ganyang argumento. Tingnan natin if pakikinggan siya. Yun ang sabi. O kasi bayad na kayo. Mm, ipakita kaya din ni, ni V P Sara doon yung video ninyo, Kristina Conti. Yung kung paano ninyo tinuturuan ni, uh, sino ba ito? Ni Rico Colmenares sila Aling Sheila na kunwari mga pamilya, mga anak nila, yung mga tatlo yung sila ata. Mga apat na putang inang walang kwentang ina. Pabaya kaya nagiging adik ang kanilang mga anak. At nakinabang siguro doon sa mga binibintang uh, pinagbabawal na gamot ng kanilang anak kaya kinukonsente. Namatay ang kanilang mga anak nang dahil sa inoon si ang kapwa adik tapos charge kay Duterte. Lahat na lang ba ng mga nagkandamatay ngayon sa Pilipinas, i-charge ninyo kay Duterte? Nakakahiya naman kayo. Nasaktan ka, Kristina Conti, <laughs> dahil represent ka ng uh, I C C sa Pilipinas na isa kang buba na tinawag. We, tandaan mo, mismo si Boying Remulla, D O J Secretary, nagsasabi na kaya hindi makasukasuhan si Duterte sa Pilipinas dahil walang police record. So, ibig sabihin, walang police record, walang krimen na nangyayari.